Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color silver. Number twenty-three, number ten, at number thirty-three. Kahulugan. Ang color blue ay simbolo ng katiwasayan at karunungan, na magpapabuti sa iyong komunikasyon at pagdedesisyon. Ang color silver ay magdadala ng inspirasyon at kislap sa mga usaping may kinalaman sa trabaho at relasyon. Ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng balanse sa personal at propesyonal na aspeto ng buhay. Ang number ten ay nagsisilbing gabay sa pagkamit ng maayos na direksyon, habang ang number thirty-three ay nagdadala ng lakas para makamit ang mataas na ambisyon. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Number three, number twenty-four, at number twenty-five. Kahulugan. Ang color blue ay nagdadala ng katahimikan at maayos na komunikasyon, habang ang color green ay nagbibigay ng kasaganahan at bagong simula sa trabaho at negosyo. Ang number three ay nagpapalakas ng pagiging malikhain. Ang number twenty-four ay nagsasabi ng tagumpay sa ugnayan ng pamilya, at ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte sa panibagong oportunidad. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color pink. Number eighteen, number four, at number thirty. Kahulugan. Ang color red ay simbolo ng lakas at passion, na magpapalakas sa iyong kumpiyansa. Ang color pink ay nagbibigay ng pag-ibig at kasayahan sa paligid mo. Ang number eighteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga plano, ang number four ay nagpapahiwatig ng tibay at balanse, at ang number thirty ay magbibigay ng biglaang swerte.
Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color green. Number twenty, number eleven, at number thirty-five. Kahulugan. Ang color yellow ay nagbibigay ng positibong enerhiya at inspirasyon, habang ang color green ay nagdadala ng kasaganahan. Ang number twenty ay nagsisilbing tanda ng maayos na relasyon, ang number eleven ay nagdadala ng espiritual na proteksyon, at ang number thirty-five ay nagdadala ng bagong oportunidad. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number five, number twenty-seven, at number sixteen. Kahulugan. Ang color blue ay nagpapalakas ng tiwala at maayos na komunikasyon, habang ang color pink ay nagdadala ng kasiyahan at harmonya. Ang number five ay nagpapahiwatig ng pagbabago, ang number twenty-seven ay simbolo ng tagumpay, at ang number sixteen ay magbibigay ng proteksyon sa mga desisyon mo. Virgo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color red. Number thirty-two, number ten, at number eleven. Kahulugan. Ang color yellow ay nagbibigay ng optimismo at kasiglahan, habang ang color red ay nagdadala ng lakas at tapang. Ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, ang number ten ay nagpapalakas ng kumpiyansa, at ang number eleven ay simbolo ng proteksyon at inspirasyon. Libra, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number twelve, number three, at number thirty-one. Kahulugan. Ang color pink ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga relasyon, habang ang color red ay magdadala ng lakas at determinasyon. Ang number twelve ay nagdadala ng balanse sa buhay, ang number three ay simbolo ng pagiging malikhain, at ang number thirty-one ay magbibigay ng swerte sa iyong mga plano.
Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number eleven, number sixteen, at number eight. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapalakas ng positibong emosyon, habang ang color yellow ay nagdadala ng inspirasyon. Ang number eleven ay simbolo ng proteksyon, ang number sixteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga plano, at ang number eight ay nagpapahiwatig ng kasaganaan. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color green. Number twenty-three, number seventeen, at number thirty-three. Kahulugan. Ang color yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla, habang ang color green ay simbolo ng kasaganahan. Ang number twenty-three ay nagbibigay ng balanse, ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at ang number thirty-three ay nagpapalakas ng kumpiyansa. Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number twenty-one, number twenty-five, at number nineteen. Kahulugan. Ang color blue ay nagdadala ng maayos na komunikasyon, habang ang color pink ay nagpapalakas ng emosyonal na ugnayan. Ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad, ang number twenty-five ay nagbibigay ng swerte sa trabaho, at ang number nineteen ay nagdadala ng tagumpay. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color green. Number ten, number thirty-two, at number fifteen. Kahulugan. Ang color gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganahan, habang ang color green ay nagbibigay ng sigla at bagong simula. Ang number ten ay nagpapahiwatig ng balanse, ang number thirty-two ay nagdadala ng kasaganaan, at ang number fifteen ay nagbibigay ng inspirasyon.
Pisces, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color yellow. Number eighteen, number twenty-four, at number forty. Kahulugan. Ang color white ay nagpapalakas ng kaliwanagan ng isip, habang ang color yellow ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang number eighteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga plano, ang number twenty-four ay nagpapahiwatig ng magandang ugnayan, at ang number forty ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay.